Masayang Tahanan.
Magandang araw po.
Maayong adlaw.
Ang proyektong ito ay pinagtulong-tulungan ng FMYY, AWEP at Masayang Tahanan. Ako si Jasmine, ang maghahatid sa inyo ng iba't ibang impormasyon sa wikang Tagalog. At siya naman.
Ako naman po si Valerie, ang maghahatid sa inyo ng impormasyon sa wikang Bisaya.
Ang telepono ng Masayang Tahanan, 078-779-1572. 078-779-1572. Maaari nyo rin kami i-email sa address na mt4filmoms@gmail.com. At ang Facebook address naman na Masayang Tahanan, www.facebook.com/filmoms. Please join us. Ang tungkol naman sa Masayang Tahanan. Ang Masayang Tahanan ay isang Filipino community na itinatag ng workmate dito sa Kobe noong 2015. Sa layunin na mabigyan ng pagkakataon at lugar ang mga nanay na naninirahan dito sa Kobe upang madinig ang kanilang suliranin at magkatulungan sa pagbibigay ng solusyon para dito.
Ang Masayang Tahanan kay usa ka Philippine community diri sa Kobe nga gisugdan sa workmate niadtong 2015 na ang main layunin kay magkaroon hatagan sila og higayon og lugar na madungog ang ilang mga problema ug matabangan na mahatagan og solusyon.
Ang mga ginagawa naman namin sa Masayang Tahanan, eh, may mga programang pag-aaral na ginaganap tuwing ikalawang linggo at ikaapat na linggo ng buwan. Ang Japanese class para sa mga nanay, Tagalog class para sa mga bata ay nag-uumpisa ng 1:30 hanggang alas 3 ng hapon. Ang computer at caregiver class naman ay nag-uumpisa ng 3:30 hanggang 4:30 ng hapon.
Ang Masayang Tahanan kay naay programa sa pag-eskwela pareha sa Japanese class para sa mga inahan nga gusto na magtuon og Nihongo, naa pod tay Tagalog class para sa mga bata o magsugod siya 1:30 hantod 3:00 sa hapon. Naa pod tay computer class o caregiver class na magsugod 3:30 sa hapon hantod 4:30.
Maliban sa mga pag-aaral, lumalahok din ang Masayang Tahanan sa mga aktibidad tulad ng Tabungka Festival at Multicultural Cafe. Nagkakaroon din po kami ng study tour. Sa ganitong paraan, unti-unting nagkakaroon ng kaanyuan ang grupo.
Aside sa pag-eskwela, nag-aapil pud mi og activities pareha sa Tabungka Festival ug Multicultural Cafe. Naa pud mi mga study tour. Sa ingani na pamaagi, nagkaroon og kaanyuan ang grupo.
Ang Masayang Tahanan ay isang grupong komunidad para sa mga dayuhang Pilipino na naninirahan dito sa Japan. Ang grupo ay nagsisilbing ugnayan para sa pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat Pilipino dito sa Japan.
Ang Masayang Tahanan kay usa ka grupong komunidad para sa mga Pilipino na nagpuyo diri sa Japan. Ang grupo ay nagsilbi nga panaghiusa o pagtinabangay sa mga Pilipino diri sa Japan.
Kung nais po ninyong malaman ang iba pang mga bagay tungkol sa Masayang Tahanan, ay maaari po kayong tumawag sa aming telepono o mag-email sa account namin sa Facebook account. Maaari po namin kayong padalahan ng dyaryo ng tahanan at newsletter ng aming grupo. Ganon din sa ating pamphlet. Maaari po kayong maging miyembro ng Masayang Tahanan kahit na hindi kayo nag-aaral sa mga programa o klase ng grupo. Welcome po ang lahat.
Sa mga gusto pa na makahibalo sa ubang impormasyon tungkol sa Masayang Tahanan, pwede ra mo motawag sa among telephone number, pwede pud mo mag-email, o pwede pud mo mag-message sa among Facebook account. Pwede pud mo namo padalhan sa among newsletter na Dyaryo ng Tahanan o naa pud mi pamphlet. Pwede pud mo maging miyembro masipag dili mo nag-apil sa amoang klase.
Ay, <laughs> wala ako.
Ang mga iba pang impormasyon na gusto naming ibahagi sa inyo, eh, ang Masayang Tahanan, siya yung mismo talagang pwedeng mahingaan ng mga Pilipino mahingaan ng tulong tungkol dun sa pang-araw-araw nilang suliranin, katulad dun sa pag-aaral ng mga bata nila sa school, yung sa mga letter na natatanggap nila, lalo na yung sa mga, ano pa nga ba?
Yung katulad nung sa mga tegami sa school na pinapadala, pwede din ho nating ihingi ng tulong sa Masayang Tahanan. Bukas naman po kami para sa gano'n.
Isa rin po para ma-level up ang mga nanay, hindi lang para sa pang-araw-araw, kahit yung kanilang trabaho, ma-level up o yung pamumuhay nila dito sa Japan. Ano ba? Ay, ano?
Para sa future, so kailangan nating mag-aral para ma-level up yung Nihongo, para hindi na din ho tayo mahirapan sa pang-araw-araw na pakikipag-usap sa ibang tao. Yun po.
Ano pa? Ano sabi mo? Ay, so para sinabi ko, sa ibibisayain mo pala.
Kaya so pag
Okay, so basta sabihin mo tungkol sa future, ma-level up. So like, rehearsal lang naman to, di ba? Oh, sige, <laughs> mada rehearsal. Ah, okay.
Oh, ikaw muna.
Oo, sige. Ang gusto ko pang ibahagi, yung mga nararanasan ko sa Masayang Tahanan, na siya talagang nakakatulong sa akin, yung sa pang-araw-araw namin pamumuhay, mas lalo na kapag marami akong katanungan na hindi ko talaga kayang sagutin. Sila yung lalo na yung sa mga sulat na nanggagaling mula sa school na binibigay ng impormasyon na kung anong mga dapat kong gawin, sila yung nakakatulong sa akin. Hindi lang doon sa pag-level up sa work, kung kailangan na hindi lang doon tayo na kung ninanais natin na dapat mas medyo mapataas pa natin yung sahod natin, hindi lang yung sahod, pati yung antas ng pamumuhay natin o yung para sa sarili na lang, para sa sarili natin.
Ang Masayang Tahanan, dakong tabang ni siya sa amoa, labaw na sa paras namo nga daghan kayo like sa school, daghan kay mga papel na ginapadala halos everyday na dili gyud na masabtan kay tungod kanji. So wala mi laing maduulan kundi ang Masayang Tahanan. Matabangan pud mi sa pag-level up in general diri sa pagmuyo diri sa Japan.
Lalo na pag mag-a-apply tayo, like na pagka sa visa natin, yung pagkuha ng mga requirements sa munisipyo, sila, nakatutulungan nila kami.
Like sa pagkuha visa, mga requirements, sa ilaha mi moduol kay para makabalo mi kung unsa among mga dapat ipang-comply.
Ito po ang mga impormasyon ng Masayang Tahanan. Telepono 078-779-1572. 078-779-1572. Ang email address na maaari nyo kaming imensahe, mt4filmoms@gmail.com. At ang Facebook account ng Masayang Tahanan, www.facebook.com/filmoms.
これ、電話毎日？じゃあ、アクセスはまずはメール。
Ah, kasi hindi nga nagsasalita. So sa Facebook, email na lang tsaka Facebook. Oo. Oo. Mas makakabuting i-email po kami. Ano? Oo, i-email po kami. Sila, di ba? I-email niyo po kami. Mas makakabuting
では、今からお願いします。後で編集するときに困るので。今から、では、まずは E メール。そして、電話は何曜日と何曜日か。あ、では、もうややこしいので、まずは E メールでお問い合わせください。
Kung nais niyo makipag-ugnayan sa Masayang Tahanan, mas nakakabuti pong mag-email po kayo sa amin.
では、
Aha. Teka lang. <laughs> Sabihin ko yung information, pero yung ita-twice ko yung email or, hindi, pagkatapos kong basahin, tsaka ko sabihin na mas makakabuting mas i-email niyo po kami kung nais niyo makipag-ugnayan sa Masayang Tahanan. Okay.
はい。
すみません。
あ、ビサヤ同じか。言葉と一緒でしょ。
はい、では、ではどうぞ。
Ang impormasyon ng Masayang Tahanan at telepono 078-779-1572. 078-779-1572. Email address mt4filmoms@gmail.com. Ang Facebook address ng Masayang Tahanan, www.facebook.com/filmoms. Mas makakabuting mag-email po kayo kung nais nyong makipag-ugnayan sa Masayang Tahanan.
どうぞ。
Malugod po namin kayong inaanyayahan na sumali sa grupo ng Masayang Tahanan. Lahat po ay welcome.
Gina-invite namo mong tanan na mo-apil mo, padakuon nato ang grupo. Welcome ang tanan.
Salamat po sa pagkikita natin muli.
Daghang salamat.